Hindi ako magpipicture dahil minalas ako sa lugar na to. Akala ko hindi na ako makauwi. Ilang bisis akong binenta ng amo ko. At sobrang tinatago, kinuha lahat sa akin. Pati
So ito nga isang kababayan natin na nag- nag-share ng kanyang kapalaran dito sa ibang bansa. Sana ito maging isang aral sa mga may nanay, tatay, kapatid, auntie, lola o lolo, o ano pang, sino pang kamag-anak nyo na tumutulong sa inyo kapag nandito sila sa abroad, na ang pag-abroad ay hindi madali. Hindi lahat siniswerte. Maraming siniswerte, maraming minamalas, maraming okay lang din. Dahil dito sa ibang bansa, dito sa pang abroad, talagang hindi mahirap. Kaya bago kayo mag-abroad, kailangan buwag ang loob nyo. Tsaka kapag may mga kamag-anak kayo, tulad sabi ko, nanay, tatay, kapatid, lola, lolo, auntie, uncle na tumutulong sa inyo, ay kumustahin nyo rin sila. Dahil dito sa abroad, hindi madali, at sana ito'y nangyari kay kabayan ay ito ay maging isang aral sa may mga kamag-anak na nandito sa abroad. So panoorin natin yung kwento ni kabayan. Tingnan nyo, naka-uniform pa siya pauwi ng Pilipinas. So let's go, panoorin natin. Pero bagong lahat, roll up muna tayo.
Please support my channel, like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo lagi pag meron akong mga bagong videos. Thank you!
Uh, hindi ako magpipicture dahil minalas ako sa lugar na to. Akala ko hindi na ako makauwi. Ilang bisis akong binenta ng amo ko. At sobrang tinatago, kinuha lahat sa akin. Pati yung cellphone ko para hindi ako makakonect sa pamilya ko.
Ilang, il, ilang buwan kang kinulong, te?
Isang buwan.
Binigyan ka naman ng pagkain?
Oo.
Pero kinulong ka?
Mm-mm. Kasi ayaw nila may connection ako.
Sa pamilya mo?
Mm-mm.
Salbahe ng mga amo mo.
Ilang bisis ako kinuha ng driver kasi ihatid daw ako dito. Hindi ako sumama dahil walang walang ticket. Buti ngayon. Kaya salamat ako sa anak ko na bunso. Yun talaga ang nagpait sa akin.
Yung last ate na uwi ko nung May thirty-one, may nakita din ako dyan na Bisaya din.
Wala talaga akong pera. Pasalamat ako may nagbibigay ng tag ten S A R.
Kung nakita ka lang kita kanina, nakaano tayo, pero doon na lang sa Doha ate. Ah, sa Doha. Uwi din kasi ako ate, kakabalik ko lang dito. Patay kasi yung tatay ko, kaya wala rin akong pera.
May condolence.
Wala rin akong perang pauwi. Yung pera ko lang, three hundred riyals. Kasi kakauwi ko lang, wala pa akong isang buwan. So, yung siya naman si ate, yung problema niya, kinancel yung, ik- napakasalbahe ng mga amo niyo, kinancel yung ikama mo. Kinancel. Ayan mo na, pag ano, matagal pa naman yung flight mo eh. Yung mga food ko na lang sa bag ko, bibigay ko sa'yo.
Ako nine hours ako sa Qatar.
So yan nga yung karanasan ng isang kababayan natin na umuwi ng Pilipinas. So break up lang tayo. Tingnan nyo yung itsura niya.
Naka-uniform pa na umuwi ng Pilipinas. Yan ay nasa eroplano na. So sana ito ay maging isang aral. Tulad ng sabi ko sa mga may mga kamag-anak sa abroad na kumustahin niyo sila. Na kapag ma, hindi nyo na siya makontak ng mga ilang araw, ay dapat gumawa na kayo ng action. So pwede nang i-report dahil kayo namang mga mag-anak nila sa Pilipinas ang makatulong sa kanya kung sakaling katulad niya sa kanya, sabi niya ikinulong siya ng ilang buwan, di ba? So ang pag-abroad ay hindi madali. Sana ito ay maging isang aral sa mga, mga kamag-anak, nanay, tatay, kapatid, lola, lolo, uncle, o ano pang relative na tumutulong sa inyo na nasa ibang bansa. Kaya bago kayo mag-abroad, pag-isipan nyo muna, kailangan buo ang iyong loob. Lalong-lalo na so kapag sa bahay kayo magtratrabaho dahil napakahirap. Kami nga nandito na sa labas, minsan na-homesick, naboboring kami, mas lalo pa sa kanila. Kaya kailangan kumustahin nyo sila lagi. Kaya yung mga kababayan natin na domestic helper ay na mag- nagkaroon ng magandang kapalaran, mabait na amo, mahalin nyo yung trabaho nyo. Tingnan nyo si kabayan, umuwi siya na walang-wala. At nakakaawa nga yung kanyang sitwasyon dahil naka-uniform pa siya, oh, na umuwi dahil walang-wala nga daw siya. So, hindi siya pinalad. Sana ito yung matulungan ng ano natin, ng gobyerno natin, D M W, kung paano kaya. Kaya sana makipagsangguni ka sa ating gobyerno, baka sakaling matulungan ka dahil uh, siguro kabilang na to sa mga kung tawag distress O F W. Dahil nga sa pagkakasabi ni Kabayan, eh, dinalis, kinansel yung kanyang ikama. So, tingin ko ito ay galing sa Saudi, at uh, sa words na ikama. So, dahil galing din ako doon, ng trabaho din ako ng, karoon din ako doon ng two times na employer. Total of four and a half years, nakadalawang employer din ako doon. So, mahirap talaga. Saudi, napakahigpit. <clears throat> Tingnan nyo yung, tulad sabi ko, yung kanyang sitwasyon, nakakaawa. Pero, kailangan lang matatag ka. Salute ako sa mga ganyang kabayan natin na matatag ang loob para lang sa pamilya. So, sana ito ay maging isang aral sa mga may kamag-anak.
Mga nanay, tatay sa ibang bansa na nagsasakripisyo para sa inyo. Pangalagaan nyo sila dahil dito sa abroad, hindi madali kumita ang pera. <clears throat> Iniisip kasi nila sa atin, porket abroad ay marami ng pera. Hindi totoo yan. Siguro sa mga magandang, may mga magandang trabaho, mga engineer, nurse, doc, doctors, o magandang sweldo. Pero yung katulad namin na normal lang, nasa laylayan, parang nasa Pilipinas din kami. Yan ang katotohanan dito sa abroad. Dahil yung sweldo lang namin, kapag naswel, na tanggap sa katapusan, pinadala, wala na rin natitira. Dahil tamang-tama lang, kumbaga, pantawid. Hindi katulad ng mga talagang professional na malalaki ang pera, madali lang sa kanila makaipon. Pero tulad yung mga sa amin, tulad sabi ko, nasa laylayan ay napakahirap. Hindi madali kumita ang pera. So, sana yung mga, mga nanay, tatay, tulad na sabi ko, na nasa abroad, pangalagaan nyo sila. Make a value of them. Dahil hindi maganda na sa kayo lang alam pag yung malapit ng katapusan o kayo ay manghingi. Napakalungkot, napakahirap ang buhay dito sa abroad. Yan ang katotohanan. Kaya sana ito ay maging isang aral yung mga nakapanood dito. Pag mayroon kayong mga magulang o anong kamag-anak na tumutulong sa inyo, kapatid, nanay, tatay, kumustahin niyo sila kasi isang text nyo lang, isang tawag nyo, masaya na kami dito. Yan ang katotohanan. Mga katulad kong O F W, pa-comment sa baba kung totoo yung sinasabi ko. Na napakahirap. So, sana ito isang maging aral sa ating mga kapwa nating O F W, mga may mga kamag-anak na O F W na tumutulong sa inyo, kumustahin nyo sila lagi. Kasi sila, kayo, ang nagbibigay ng lakas ng loob niyan para patuloy na lumaban. Tignan mo yung sa kabayan, kung mahina-hina lang ang loob nito, baka ano na nangyari sa kanya. Dahil yung ikaw ba naman ganyan ikinulong, di ba? As yung kwento niya. So, recap lang tayo ulit. Pangalagaan niyo ang iyong mga kamag-anak, nanay, tatay, kung sila ay nasa ibang bansa. Kumustahin niyo lagi. So, <clears throat> Sana ito ay maging isang aral na may kamag-anak sa ibang bansa. Kumustahin niyo sila lagi at mahalin niyo. Ang binibigay sa inyong pera, pangalagaan niyo. Kung pinag-aaral kayo, mag-aral kayong mabuti. Dahil ginagawa lang ng nila yan na mapalayo sa inyo para sa ganun, mapag-aral kayo. Tulad ko, meron din akong anak na nag-aaral. So, pangalagaan niyo sila. Again, thank you. At uh, kita-kits sa mga sunod kong videos.